Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. At ilalagay ko din po sa comment section, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Yan po yung ating Facebook page. Tignan na natin kung ano ba ang mensahe for you, Fire Signs. Mayroon tayo ditong The Fates. Ayan po. Ano bang pinagdaraanan ninyo ngayon? Sinasabi kasi sa inyo ni Universe na focus kayo sa kung ano yung pinagdaraanan nyo ngayon. Ayan, no? Diba? Saan nakatutok? Dito lang. Okay. Some of you need to let go kung ano yung nasa past. Ayan. Siguro, you should hold on, pero doon na lang sa memories. Pero dapat dito kayo mag-focus. Nandito dapat sa present. Yung ngayon. Yung iniintindi po ninyo. Yung pinagtutuunan ninyo ng pansin. At itong future natin, okay? Kung ano yung ginagawa mo kasi dito sa present moment mo, sa present time mo, magkakaroon yan ng maganda or masamang epekto sa future mo. Depende sa kung ano yung ginagawa mo ngayon. So, huwag kayong mag-overthink kung ano ba yung mangyayari sa future ninyo. All you have to do is ano ba ang nangyayari ngayon. Diyan kayo mag-focus. Diyan nyo ilagay yung energy ninyo. Kasi mapapagod lang kayo pag inisip ninyo kung ano yung mangyayari sa future nyo. At siguro kung ano pa yung, ano yung past. Kasi wala na kayo mababago doon, hindi ba? Alam na alam nyo yan, fire signs. So, focus tayo sa kung ano yung nangyayari sa buhay nyo ngayon. Tignan pa natin kung ano pa ba ang mensahe. Spirit Guide, ano pa po ba ang mensahe natin for fire signs ngayong araw na ito? Fire signs, ano pa po ang pwedeng maganap sa life ni fire signs? Mayroon tayo ditong Four of Cups. Nalulungkot yung iba sa inyo. Ayan, no? Pwedeng ang dami-dami, could be, nadidisappoint yung iba sa inyo. Parang feeling nyo walang pag-andar, walang progress na nangyayari sa life ninyo or sa araw ninyo ngayon. Or pwedeng gumising kayo ngayon, fire signs, na parang hindi kayo kontento. Nandoon yung unsatisfied kayo sa mga nangyayari sa buhay ninyo. Parang nagtatanong ka sa sarili mo, ito ba talaga yung buhay na gusto ko? Masaya na ba ako sa buhay na to? Ayan. So, kung nagkakaroon kayo ng mga ganyan, ibig sabihin, madami kayong nare-realize pagdating sa life ninyo. So, ano nga ba yung kailangan ninyong gawin, di ba? Para ma-achieve ninyo yung satisfaction na hinahanap ninyo pagdating sa inyong life.
Or could be sa nararamdaman po ninyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. We have Eight of Pentacles. So ito, pwedeng pagdating ito sa trabaho mo. Nakikitaan mo ba yung trabaho mo ngayon na magtatagal ka dyan? Or yung iba nga sa inyo, pwedeng matagal na kayo dyan. Ayan, pero nakikitaan mo ba ng progress? Pero alam mo ngayon, marami kayong gagawin, oh. Parang full sked kayo. Yan. Eight of Pentacles. Napaka-detalye. Pwedeng may isang bagay ka na pinagtutuunan ng pansin na ang tagal-tagal talaga. Umuubos siya ng oras mo ngayong araw na ito. So nakikita ko din, pwedeng yung iba sa inyo, mag-general cleaning kayo ngayon ng bahay. Or could be, hindi buong bahay. Siguro meron lang spot. Ayan, could be, mga rooms muna ngayon. So baka meron dito, naglilinis kayo. Pakonti-konti nyo siyang ginagawa. Depende siguro sa sked ninyo or sa dami ng inyong gagawin ngayong araw. Pero kasi ito, parang may pinagtutuunan kayo ng pansin. Tingnan natin. Yung iba sa inyo kasi ay may pagka-OC. Ayan. Meron tayo ditong judgment. Okay. So, aayusin mo naman pala. Ayan nga, yung iba sa inyo. Ayan, magde-decide na talaga kayo. Ayan, kunwari, sa paglilinis na lang. So, simplihan lang natin. Ngayong araw, maglilinis kayo. Nakatatak na yan sa isipan ninyo. So, ngayon, magde-decide kayo, ano ba yung uunahin nyo. So, parang ganun yung judgment natin. Ano yung uunahin mo? Kasi alam mo na, pag yun yung inuna mo, mas mapapabilis ka pagdating sa trabaho. What is your judgment today pagdating ba sa gagawin mo? Yan. Tignan natin. So, kasi, yung iba po sa inyo, parang may pupuntahan din kayo ngayong araw na to. Some of you could be invited kayo or meron kayong nakaschedule na pupuntahan talaga. Could be meeting or meeting with your friends ngayong araw na to or with your family. Tapos, ayan. So, kaya medyo may pagmamadali yung iba sa inyo. Tingnan natin. We have the Emperor. Ayan. So, ito, pwedeng may decisions kayo ng asawa mo or kung sino man tong, or could be ikaw to, male figure or female figure sa life mo ngayong araw. Ayan, so meron talagang action na gagawin. So parang ngayong araw na to, fire signs, hindi nyo sasayangin yung Sabadong ito para mag-focus po sa inyong mga ginagawa. Ayan. So, ano talaga, kikilos kayo, hindi nyo sasayangin yung araw na ito. Kasi alam ninyo na hindi pwedeng humiga-higa lang ngayong araw. So, madami pa rin. Siguro yung iba sa inyo, may mga labada naman kayo. Ayan, so parang sinusulit nyo yung araw still na maaraw pa. So, basta ano, parang very productive kayo ngayong araw na ito pagdating sa inyong buhay, pagdating sa inyong tahanan. Tignan natin.
Meron naman dito, pwedeng palautos. Ayan, tingnan mo, nakatingin lang siya sa'yo. Ayan, sino bang palautos dyan sa bahay ninyo? Minsan kung sino pa yung hindi kumikita, yun pa yung utos ng utos. Totoo, di ba? Tignan natin kung ano pa ang mensahe. What is Four of Cups? We have the Tower. So, ayan, gusto mong magkaroon ng changes pagdating sa buhay mo. So, ito, pwedeng ito kasing the Tower is, pwedeng yan po ay, ayan, maglilipat ka ba ng bahay? Or could be may, parang may, ano ba, may babaguhin ka kasi. Parang bigla mo lang tong maiisipan. Fire signs ngayong araw. So, ano ba yung iuusog mo, <laughs> 'di ba? Baka magbabago kayo ng parang bihis ba ng bahay ninyo. Tapos meron din kayo mga itatapon, i-dispose ngayong araw. So, yun, baka yung mga damit na talagang hindi na siya damit kasi pwedeng butas-butas na, ganyan. So, may mga changes po dito. Transformation yan. Tignan natin. Eight of Pentacles, we have the Fool. So, ayan po. Enjoyin nyo lang daw. Ito. Kasi iba sa inyo, di ba? Sobrang seryoso ninyo dun sa ginagawa ninyo. Enjoyin nyo lang yung araw na ito. Enjoy nyo lang kung ano ba yung ginagawa ninyo. Pwedeng matututo kayo sa kung ano yung ginagawa ninyo. Fire signs ngayong araw. Tapos meron din ako nakikita ang pag-travel. Kaya nga po yung iba sa inyo, pwedeng gagawin nyo talaga to ng madilim pa. Yung bagay na yan para ito, makaalis kayo. Parang tingnan mo, sabihin natin, ano ba, nag-aagaw ba yung liwanag dito or what? Ayan po. So parang bago magwa, bukang liwayway. Ayan, tapos na yung ginagawa ninyo. So maaga kayong gigising ngayong araw na ito. Kahit Sabado ngayon, kahit yung iba sa inyo, day off ninyo. So basta parang very productive kayo. Parang sabihin natin, kung magulo sa bahay, <laughs> talagang maglilinis. Parang hindi nyo matiis na madumi sa bahay ninyo ngayong araw na ito. Tingnan natin. So you have the time kasi. Judgment, we have King of Pentacles. Ayan. So, meron ba kayong bibilhin ngayong araw na ito? So, pwedeng nakapag-decide na kayo kung bibilhin nyo ba yung isang bagay na yon kasi alam ninyo na makakatulong sa inyo. Meron tayo ditong Ten of Swords. Ayan. So, may isang tao dito na pwedeng kinakat ka niya sa life niya or hindi ka niya pinapansin kapag may sinasabi ka sa kanya. Tingnan mo, saan siya nakatingin, diba? Sa iba. So, parang pag kinakausap mo yung taong to, wala. Parang lalabas lang sa, ay papasok sa isang tenga, lalabas sa kabilang tenga, ganun lang. Hindi ka niya siniseryoso. Kahit minsan sobrang bigat na ng mga sinasabi mo sa kanya. Parang yung taong to, fire signs, hindi mo siya namomotivate. Ayan, kasi mismo siya ayaw niyang tulungan yung kanyang sarili. Or, baliktad, yung taong to ay pwedeng, ayan, medyo malaki na yung ulo. Nagmamayabang na siya. So, parang hindi mo na siya ma-reach. So, ito din kasi is betrayal. So, baka mamaya may mag-betray sa inyo.
Tignan pa natin ano pa ang mensahe. Pagdating sa trabaho, we have Knight of Swords. Ayan, pagdating sa trabaho ay marami po sa inyo ngayong araw na ito ay nagmamadali. Ayan. So, baka may na-late na gising. Ayan. So, may hinahabol kasi kayo dito. Or, oh, yung iba sa inyo, day off nyo na, pero nagtatrabaho pa din. So, parang gusto nyo talagang tapusin yung trabaho na ito. Meron naman dito, pwedeng tatawag. Alam mo yung busy kayo ngayong araw, di ba? Nakaset na yung mga gagawin niyo. Tapos biglang tatawag sa inyo yung boss ninyo or someone, some of your coworker, ganyan. Tapos may ibibilin. Ayun po. Parang alam mo yung, nandun yung energy na parang, ay, sayang yung ano ko, day off ko. Parang biglang mawawala ka sa mood. Kasi nga, hindi yun yung nakaset sa isipan mo. So, you should be flexible. Kasi ayan, lalo na kung may trabaho kayo, tas minsan, or hindi lang yan ngayon ginawa, pwedeng nagawa na yan sa inyo before na tipong day off ninyo, rest ninyo ngayon, pero bigla kayong tinawagan. Meron tayo ditong Eight of Wands, ayan, Eight of Pentacles, the Fool, and Eight of Wands. Pagdating ito sa negosyo. So, pagdating naman po dito sa negosyo, ayan, huwag kayo talaga magpapaloko. So, meron kasi dito, mabilis lang yung inyong transaction. So, pag ganyan po ha, manghihingi po kayo ng down payment para hindi kayo lugi. Kasi tignan nyo, pinagtuunan nyo talaga ng pansin, nag-ubos ng oras ninyo, yung order sa inyo, yung nireserve na yon sa halip na kunwari, nabenta nyo na sa iba, pero dahil naka-reserve nga, pero wala naman palang bayad, tas hindi kinuha, malulugi kayo niyan. Hindi man siguro kayo malugi doon sa pera, pero lugi kayo sa oras. Tsaka sa effort na din. So, pabayaran nyo yun, <laughs> o diba? Ano, magpa-down payment po kayo para hindi sayang. Okay, yung oras na hihintayin ninyo dun sa client ninyo. At saka yung product, kung mabenta nyo na dapat, hindi pa matuloy. Ayan. So, huwag kayo magpapaloko. Be wise para po dyan sa mga nagnenegosyo. Huwag kayo mabait. Fire signs. Oo. Minsan kasi, diba, kakilala nyo naman, kaya sinasabi nyo, eh, wag na tayo magpa-down payment kasi kakilala naman natin. Paano kung magkaroon daw ng emergency bigla? Yung tao na yon, o, di hindi niya na makukuha yung orders niya. Page of Swords, pagdating sa money. Ayan, mukhang may pinag-aaralan kayo dito. Ayan, kung kayo ba, or pwedeng meron kayong decision, baka may babalik sa school. Meron po dito, could be umattend kayo ng mga training. So, may bayad kasi to. Fire signs, oo. So, yan, o, mukhang may ginagastusan kayo dito. Or, pwede po na ito ay mga anak ninyo. Yan. So, pwedeng tinuturuan mo sila ngayon. Ano ba yun? Pwedeng chinututor mo sila. This is your time. Bonding moment nyo na din. So, parang yung iba dito, dahil you have time naman, fire signs, pwedeng hindi na kayo kumuha ng tutor. Pwedeng because nagtitipid yung iba sa inyo. Ayan. And meron din dito, hindi dahil sa nagtitipid, kung hindi gusto ninyong matutukan talaga yung studies ng inyong mga anak.
So, ayan. So, saving money also. Ayan. We have the wheel pagdating naman sa relationship. Okay, so you have naman dito, may chance pa pagdating sa relationship na ito. So, kung nag-betray man sa inyo yung person ninyo, marirealize niya yung ginawa niya sa'yo. Actually, pwedeng nakokonsensya na siya. Tingnan mo saan siya nakatingin, diba, sa past. Ayan. So, yun lang. Meron din naman dito kung naghiwalay naman na kayo. Kasi we have the wheel. So, pwedeng makaka-move forward na. Ito kasi is separation, divorce to. Break up. Ayan po. So, meron dito ay makaka-move on na kayo. Or pwede nga meron na kayong ini-entertain na ibang tao. Fire signs pagdating sa love life po ninyo. Which is hindi naman masama, hindi ba? Lalo na kung, ayan, wala na naman na kayong mapapala dito sa taong ito. So, buksan ninyo yung inyong isipan if yung past ba ninyo is worth pa bang hintayin yan or mag-move forward na kayo. So, mas alam nyo yung sagot. Ayan, mas kayo yung nakakaramdam ng mga nararamdaman ninyo towards this person. Tignan natin, mapababae po ito or lalaki or any gender. Tignan natin, spirit guide, mensahe natin. Okay, we have nurture, compassion. So, all you have to do is maging mabait pagdating sa inyong sarili. Ayan, alagaan niyo po yung inyong sarili. Nurture yourself, nurture your heart. Ayan. Huwag kayong matakot na mahalin yung inyong sarili. Na ibigay yung mga, sabi natin, nagagawa mong mahalin yung ibang tao, bakit sa sarili mo nagdadamot ka? Huwag kang maging madamot sa sarili mo pagdating sa pagmamahal. Kasi deserve mo yan. Ay, yan yung deserve ninyo. Fire signs. Kaya huwag kayong magpapabaya sa inyong sarili. Tandaan ninyo, iwan kayo ng lahat, pero yung sarili ninyo laging nandyan. Yan po ang magiging kakampi ninyo. Sarili ninyo lamang. Sabi nga, trust no one. Yan lang po. At lucky number mo is number 17. So, pasensya na kayo, hindi ako nagbibigay ng lucky numbers ngayon kasi ito yung mga gamit ko na cards. Ayan, ay wala. Hindi ko kinukuha yung mga ibang numbers dyan. Okay, so yan lang po. Soon, <laughs> magbabalik tayo sa lucky numbers natin. So, yan lang po. Ingat always. Bye-bye!